1, 2, 3, 4, 5, 6, 47, 48, 49, 50.
Nanalo ka ng jacket!
So, what's up, guys? Ayan, so guys, ayan, ngayong umaga, eh, meron nga pala guys tayong gagawing sorpresa sa nag-iisa nating camera girl. Ayan, dahil nga guys, hindi namin siya napapaskuhan ni Dugong at napabigyan ng bagong taon ng mga nakaraang holidays, eh, kala niya wala kaming papasko sa kanya dahil siya guys yung sumama sa atin simula pa lang nung nagbablog tayo. Siya guys din yung nagsakripisyo na natatalaba sa paa, inakagat ng lamok. Siyempre guys, babae yun eh, hindi siya masyadong sanay sa ganun. Pero at least sinamahan pa rin niya tayo nung una pa lang na hindi pa kami kilala ni Dugong. Kaya ngayon guys, eh bibigyan natin siya ng regalo kahit tapos na ang Pasko. At bibigyan natin siya nito. Bibigyan natin siya guys ng 50K. Yes! Ayan, para sa kanya to guys kasi nagbablog na rin siya, eh kailangan niya ng bagong cellphone at tuition sa pag-aaral. Kaya guys, samahan nyo kami. Kunyari, isasama lang namin siya dun sa palaisdaan para mag-video sa amin.
Tara!
Pero ang totoo guys, bibigyan natin siya ng sorpresa. Let's go!
Dito nga guys sa part na to ay walang kaalam-alam itong camera girl natin. Kala lang niya guys magko-content at magagawa tayo ng video dun sa ating maliit na palaisdaan. Pero ang hindi niya alam guys, may malaki palang sorpresang nag-iintay sa kanya dun.
At tapay, 6 pesos. Huwag ba ako kalala o wala kakatawan.
Dito rin nga guys sa part na to, nagsabi siya sa akin na gusto daw niya subukan kung paano daw i-drive itong napakagandang bangka natin na si Mimo. Kaya ayun, naging pasahero muna kaming dalawa ni Dugong dito. Ayan, pakaway-kaway pa kami dyan sa likod. Syempre guys, kung doon sa ibang tropa natin ay nagbigay tayo sa kanila, ay magbibigay rin guys tayo dito sa camera girl natin. Kaya abangan nyo guys yung mangyayari. Pagkarating nga guys namin dito sa palaisdaan, kala niya mag-i-intro lang kami dito ng vlog. Kaya eto, hindi niya alam yung mga mangyayaring susunod. Kaya guys, nagtawag muna ako ng isang tropa natin dito para videohan at kamerahan kami dito sa part na to.
Dahil nga guys, nitong mga nakaraan, gaya na sabi ko sa inyo kanina, wala tayong regalo sa kanya. So ngayon ay magkakaroon tayo ng konting regalo sa kanya. Siyempre, para sa kanya pag-aaral at basta bahala na siya doon. At ito, may ibibigay tayo guys sa kanya. Excited? Excited na ba lahat?
Okay!
Ito. Bibigyan nga pala guys natin siya dito. Yung sinabi ko sa inyo kanina, bibigyan natin siya ng 50,000! So ayan, bago ko sa kanya to guys ibigay, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta sa amin nung buong 2023. Dahil sa inyo guys, nakilala kami sa aming treehouse, dito sa munti namin palaisdaan na dati guys, eh nangangarap lang talaga kami na paano kaya kung makilala kami sa social media, ano kaya mangyayari sa buhay namin. Talagang hindi namin ina-expect to. Siguro sa 100%, 1% lang yung pag-asa namin makilala. Pero dahil sa inyo at sa tulong ni Lord, eh, nagawa namin. Ayan. Kaya nagpapasalamat kami na sobra sa inyo lahat. Wala guys kami dito kung wala kayo at wala yung tulong ni Lord.
Eto na! The moment of truth!
Bilangin mo!
50,000! Hawakan mo kami mo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
25, 1, 2,
37, 38, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Nanalo ka ng jacket!
So ayan, ano masasabi mo sa... Lapit-lapit. Ano masasabi mo sa mga viewers natin? Magpasalamat ka muna.
Eyelashes.
Dali. Pang eyelashes daw guys. So, eh!
Yo, thank you guys dahil sa inyo yung nakilala kami sa social media at nagkaroon kami ng kaunting blessing sa tulong ninyo at sa tulong ni Lord. Ito po ay gagamitin ko para sa aking tuition sa school at yung iba po ay pambili ko ng cellphone kasi mag-vlog na rin ako. Thank you.
Ayan. Guys, huwag niyo kalimutan, ilalagay ko sa caption at sa comment section yung page nung ating Napadaan Lang channel na Miss Napadaan Lang, itong camera girl natin. Kaya Dogs, magpasalamat ka rin muna sa kanila. Madalang ka lang magsalita eh.
Salamat po sa inyo lahat. <laughs> And happy New Year! And yun na, salamat and yun. Salamat sa suporta kahit na, nung nasa baba pa lang kami, kayo yung naging ano namin, naging sandala namin din sa ano pagbibigay. Salamat din sa pagbibigay ng lakas sa inyo lahat. And salamat kay Lord.
Isang malaking pasasalamat galing sa team ng Napadaan Lang. We love you all guys! So paano guys? Hanggang dito na lang muna ulit. Makakawili muna siya ng bangus para sa content niya. Kita-kits na lang ulit tayo guys bukas. Bye-bye! Taxi bye!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>